Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sa plano ng Diyos ng ilang libong taon, dalawang bahagi ng gawain ang ginagawa sa katawang tao. Ang una ay ang gawaing maipako sa krus, kung saan siya ay nagtatamo ng kaluwalhatian. Ang isa pa ay ang gawain ng panlulupig at pagpeperpekto sa mga huling araw, kung saan siya ay nagtatamo ng kaluwalhatian. Ito ang pamamahala ng Diyos. Kaya huwag ninyong ituring na simpleng bagay ang gawain ng Diyos o ang tagubilin ng Diyos sa inyo. Lahat kayo ay mga tagapagmana sa sobra-sobra at walang hanggang bigat ng kaluwalhatian ng Diyos. At ito ay espesyal na itinalaga ng Diyos. Sa dalawang bahagi ng kanyang kaluwalhatian, ang isa ay nakikita sa inyo. Ang kabuuan ng isang bahagi ng kaluwalhatian ng Diyos ay ipinagkaloob na sa inyo upang siyang maging inyong pamana. Ito ang pagdadakila sa inyo ng Diyos at ito rin ang plano na matagal na niyang paunang natukoy. Dahil sa kadakilaan ng gawaing nagawa ng Diyos sa lupain, kung saan nananahan ang malaking pulang dragon, kung nalipat ang gawaing ito sa ibang lugar, matagal na sana itong nagkaroon ng maraming bunga at madaling natanggap ng tao. Bukod pa rito, naging napakadali sanang tanggapin ang gawaing ito para sa mga pastor ng kanluran na naniniwala sa Diyos, sapagkat ang yugto ng gawain ni Jesus ay nagsisilbing isang huwaran. Ito ang dahilan kung bakit hindi nagagawang makamit ng Diyos ang yugtong ito ng gawain ng pagkakamit ng luwalhati sa ibang lugar. Kapag sinusuportahan ng mga tao at kinikilala ng mga bansa ang gawain, hindi magiging matatag ang kaluwalhatian ng Diyos. Ito mismo ang pambihirang kabuluhang taglay ng yugtong ito ng gawain sa lupaing ito. Wala ni isa mang tao sa inyo ang protektado ng batas. Sa halip, kayo ay pinaghihigpitan ng batas. Ang mas malaking problema pa ay hindi kayo nauunawaan ng mga tao. Mga kamag-anak man ninyo, mga magulang, mga kaibigan o mga kasamahan, walang isa man sa kanila ang nakakaunawa sa inyo.
Kapag kayo ay pinabayaan ng Diyos, imposibleng patuloy kayong mamuhay sa lupa. Ngunit magkagayon man, hindi kaya ng mga tao na mapalayo sa Diyos, na siyang kabuluhan ng paglupig ng Diyos sa mga tao at siyang kaluwalhatian ng Diyos. Ang namana ninyo sa araw na ito ay higit pa sa namana ng mga apostol at propeta sa lahat ng panahon at higit pa sa namana nina Moises at Pedro. Ang mga pagpapala ay hindi matatanggap sa loob ng isa o dalawang araw. Ang mga iyon ay kailangang makamtan sa pamamagitan ng malaking sakripisyo. Ibig sabihin, kailangan niyong magtaglay ng pagmamahal na nagdaan na sa pagpipino. Kailangan kayong magkaroon ng malaking pananampalataya. At kailangan kayong magkaroon ng maraming katotohanang hinihingi ng Diyos na inyong matamo. Bukod pa rito, kailangang bumaling kayo sa katarungan ng hindi tinatakot o umiiwas, at kailangang magkaroon kayo ng pagmamahal sa Diyos na tuloy-tuloy hanggang kamatayan. Kailangang magkaroon kayo ng pagpapasya. Kailangang magkaroon ng mga pagbabago sa inyong disposisyon sa buhay. Kailangang malunasan ang inyong katiwalian. Kailangang tanggapin ninyo ang lahat ng pagsasaayos ng Diyos ng walang reklamo. At kailangang maging masunurin kayo maging hanggang kamatayan. Ito ang dapat ninyong makamit. Ito ang panghuling layunin ng gawain ng Diyos. At ito ang hinihingi ng Diyos sa grupong ito ng mga tao. Dahil nagbibigay siya sa inyo, gayon din naman tiyak na may hihingin siya bilang kapalit at tiyak na hihingi siya ng akmang mga kahilingan sa inyo. Sa makatuwid, may dahilan ang lahat ng gawain ng Diyos na nagpapakita kung bakit paulit-ulit gumagawa ang Diyos ng gawaing nagtatakda ng matataas na pamantayan at mahihigpit na kinakailangan. Ito ang dahilan kaya dapat kayong mapuspos ng pananampalataya sa Diyos. Sa madaling salita, lahat ng gawain ng Diyos ay ginagawa para sa inyong kapakanan, nang sa gayon ay maging karapat-dapat kayong tumanggap ng kanyang pamana. Hindi ito gaanong para sa kapakanan ng sariling kaluwalhatian ng Diyos, kundi para sa kapakanan ng inyong kaligtasan at para sa pagpeperpekto sa grupong ito ng mga tao na lubhang napahirapan sa maruming lupain.
Dapat ninyong unawain ang kalooban ng Diyos. Kaya nga, pinapayuhan ko ang maraming taong mangmang na walang anumang kabatiran o katinuan. Huwag ninyong subukin ang Diyos at huwag na kayong lumaban. Nagtiis na ang Diyos ng pagdurusang hindi kailanman tiniis ng tao at matagal nang nagtiis maging ng mas matinding kahihiyan alang-alang sa tao. Ano pa ang hindi ninyo kayang bitawan? Ano pa ang mas mahalaga kaysa sa kalooban ng Diyos? Ano pa ang mas hihigit kaysa sa pagmamahal ng Diyos? Sapat nang nahirapan ng Diyos na isagawa ang kanyang gawain sa maruming lupaing ito. Kung bukod pa rito, sadya at kusang sumusuway ang tao, kailangang tagalan pa ang gawain ng Diyos. Sa madaling salita, hindi ito para sa pinakamabuting kapakanan ng isang tao. Walang pakinabang ito kanino man. Walang sinusunod na panahon ang Diyos. Ang kanyang gawain at kanyang kaluwalhatian ang nauuna. Sa makatwid, isasakripisyo niya ang lahat para sa kanyang gawain, gaano man ito katagal. Ito ang disposisyon ng Diyos. Hindi siya magpapahinga hangga't hindi natatapos ang kanyang gawain. Magwawakas lamang ang kanyang gawain kapag natatamo na niya ang ikalawang bahagi ng kanyang kaluwalhatian. Kung sa buong sansinukob ay hindi matatapos ng Diyos ang ikalawang bahagi ng kanyang gawain ng pagtatamo ng kaluwalhatian, hindi darating kailanman ang kanyang araw. Hindi lilisanin ng kanyang kamay ang mga taong kanyang hinirang. Hindi sasapit ang kanyang kaluwalhatian sa Israel kailanman, at hindi matatapos ang kanyang plano kailanman. Dapat ninyong makita ang kalooban ng Diyos at dapat ninyong makita na ang gawain ng Diyos ay hindi kasing simple ng paglikha sa mga kalangitan at sa lupa at sa lahat ng bagay. Iyan ay dahil ang gawain sa ngayon ay ang pagbabago ng mga yaong nagawang tiwali na naging labis na manhid. Iyon ay para dalisayin yaong mga nilikha ngunit inimpluwensyahan ni Satanas. Hindi iyon ang paglikha kay Adan o kay Eva. Lalong hindi iyon ang paglikha ng liwanag o ang paglikha ng lahat ng halaman at hayop. Ginagawang dalisay ng Diyos ang lahat ng bagay na nagawang tiwali ni Satanas at pagkatapos ay muli silang inaangkin. Nagiging mga bagay sila na pag-aari niya at nagiging kanyang kaluwalhatian.
Hindi ito katulad ng inaakala ng tao. Hindi ito kasing simple ng paglikha ng kalangitan at ng lupa at ng lahat ng bagay na naroon, o ang gawaing sumpain si Satanas sa walang hanggang kalaliman. Sa halip, ito ang gawaing baguhin ang tao. Ang mga bagay na negatibo at hindi sa kanya ay ginagawang mga bagay na positibo at kanya nga. Ito ang katotohanan sa likod ng yugtong ito ng gawain ng Diyos. Kailangan ninyo itong maunawaan at iwasan ang sobrang pagpapasimple ng mga bagay-bagay. Ang gawain ng Diyos ay hindi katulad ng anumang karaniwang gawain. Ang pagiging kamangha-mangha at karunungan nito ay hindi kayang isipin ng tao. Hindi nililikha ng Diyos ang lahat ng bagay sa yugtong ito ng gawain, ngunit hindi rin niya winawasak ang mga iyon. Sa halip, binabago niya ang lahat ng bagay na kanyang nilikha at dinadalisay ang lahat ng bagay na narungisan ni Satanas. Kaya nga sinisimulan ng Diyos ang isang napakalaking gawain na siyang buong kabuluhan ng gawain ng Diyos. Nakikita mo ba sa mga salitang ito na talagang napakasimple ng gawain ng Diyos?